Wala kalsada.
Asis na ako nakarga kagabi ah.
Hala, saan napunta? Hala. Oh, saan saan siya maghakay?
Magandang elf.
Ha?
Maganda.
Ha? Gamatoy kayo?
Ah.
Gamatoy.
Canter siguro to. No?
Ah.
Taas yung ulo eh. Tapos yung single tire pa. Makina nito 4032. Mga ganyang modelo ng Canter. 40, 40, ano, 4032. Ganyan namin, na inaatras ko doon sa garahe namin, naputol yung ano eh, tire. <laughs> Inassemble lang, binago lang kasi Japan. Mga ilan pa kayo nandun?
Yan to, ano nga? Hindi ako patay, buhay ako, natulog lang. Lagot ka, Brad.
Masipag kasi yung batang yun eh. Kaya tinuruan namin ang tinuruan, sumobra.
Motor, may motor. May trailer, <laughs> may trailer.
Sumobra sa sipag.
Huwag kang pumasok, may kutsing ako. Malaking kutsi. Oo, oh, ayaw makapasok ang motor. May trailer eh, may trailer.
Pasok dito.
<laughs>
Saan?
May trailer maliit. <laughs> Hindi mo nakita yung trailer. Susuot-suot sa gitna.
Tatay pa ako.
Patay?
Kasi ang foreman mo kasi na yun, ano yun ang iba, iniisip yung sarili niya. Iniisip sarili niya, putang hirap. Mahirapan ang maglakad nito.
La la la. Ang laki, ang ganda pala yung mukha nun.
Alin?
Kitang-kita mo yung harap niyan.
Canter, no?
Oo. Ang ganda pala yung mukha niyan.
432 yan, 432.
Oh.
Parang Isuzu yung mukha, no?
Parang Isuzu.
Pagka pinandar mo yan, wushu! Mga ganun. Oh, Toyota Camry ah.
Toyota Corolla.
Ay, puta.
Aha.
Istorbo ka rin.
Isog-isog man si Uncle. Technical punch.
Nasisingit kasi, nanti.